Na bang hindi ginagamit tong footbridge na to?
Oo. Mga 2 taon na.
2 taon na. Nung dumating po ba kayo, ganyan na yung itsura niyan?
Hindi.
Eh, saan po napunta yung mga bakal na nandyan, oh?
Saan?
Yung mga nandyan, yung mga ano.
Yan nga eh. Gabi-gabi nawawala dyan eh. Magugulat ka na lang, may tanggal na lang ano. Marami kasi dito yung standby, mga nagsisolve kaya yun lang ang hinahanap buhay nila, yung pagpapakal dyan.
Ano po yun, ninanakaw?
Malamang, nilalagari nila. Minsan pag na ano ko, pinagbabawalan ko kasi baka malaglag yung mga anak ko.
So, hindi po ba kayo natatakot ngayon dito?
Yun nga, nakakatakot nga eh, dahil wala nang mga harang eh. Kaya yung mga anak ko, hindi ko na pinapaakyat eh.
Salamat po, ate.